Tila hindi na talaga matatapos ang China sa mga agresibong aksyon nito at patuloy pa ring sinasagad ang pasensya ng Pilipinas dahil sa patuloy nitong pagbubulag-bulagan sa mga nangyayari. Kamakailan lamang, ang panibagong pag-atake ng China sa B R P Teresa Magbanua, ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard, ay nagdulot ng malubhang pinsala at nagpapakita ng patuloy na pag-atake ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa mga ulat, ang isang barko ng China Coast Guard ay sinasadya at paulit-ulit na bumangga sa B R P Teresa Magbanua na nasa Escoda Shoal noong Sabado ng hapon. Ang barko ng Pilipinas ay nakaangkla sa lugar mula noong Abril at walang anumang pag-provoke. Gayunpaman, nang mapansin ng mga barko ng China ang kilos ng P C G vessel, dumami ang mga barko ng China Coast Guard at Maritime Militia na nakapaligid dito at ginawa nga ang nakakasindak na pangyayari. Sa video nating ito, ating aalamin ang nangyaring pagbangga at bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin lumalaban ang Pilipinas sa China. Noong Sabado, Agosto tatlumpu't isa, naglabas ang China ng isang video na nagpakita ng sinasabi nilang insidente kung saan ang isang barko ng Philippine Coast Guard ay sinadyang bumangga sa isang barko ng Chinese Coast Guard sa South China Sea. Sa footage makikita ang dalawang barko na nagkabanggaan na may graphics na nagpapakilala sa B R P Teresa Magbanua bilang barko ng Pilipinas at ang C C G five two zero five bilang barko ng China. Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Coast Guard, isang barko ng Pilipinas ang iligal na na-stranded sa shoal at sinadyang binangga ang kanilang barko. Nanawagan siya sa Pilipinas na agad na umatras o harapin ang mga kahihinatnan. Sa kabilang banda, ipinakita ng Philippine Coast Guard ang kanilang sariling video na naglalarawan ng insidente na nagsasabing ang C C G five two zero five ang nagbangga sa B R P Teresa Magbanua nang walang anumang provokasyon. Ayon sa mga ulat, tatlong beses na sinadyang bumangga ang barko ng China sa Philippine vessel na nagdulot ng pinsala ngunit walang nasugatan. Ang insidente ay bahagi ng tumitinding tensyon sa rehiyon na nagresulta sa maraming sagupaan sa loob ng isang buwan at nagbigay diin sa patuloy na hidwaan sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Sa kabila ng mga ulat at ebidensya, tiyak na hindi aaminin ng China ang kanilang pagkakamali at muling ibabato ang sisi sa mga tropa ng Pilipinas. Sa kanilang estilo ng paglalaro, ipinapakita nila na sila ang biktima ng banggaan, ngunit sa katotohanan, sila ang may pananagutan.
Maraming video na ang naipakita sa nakaraan na naglalarawan ng mas agresibong kilos ng China kumpara sa ating mga Coast Guard. Sa tuwing nagkakaroon ng komprontasyon, lagi nilang sinasabi na sila ang hinaharas ng mga Pilipino, na tila pinagmumukha pa ang Pilipinas na may kasalanan. Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay patuloy na nagtatanggol sa kanilang posisyon, sinasabi na ang China ang may pangunahing responsibilidad sa mga insidente ng banggaan at madalas na nagiging sanhi ng mga alitan. Ayon sa mga opisyal ng ating mga tropa, tila hinahantay lamang ng China na ang Pilipinas ang unang gumanti upang magkaroon sila ng dahilan para sa isang direktang atake sa ating mga tauhan. Ang ganitong sitwasyon ay labis na nakakagalit, lalo na tila lumalampas na ang China sa kanilang mga hangganan at patuloy na pinapalala ang tensyon sa rehiyon. Hindi maikakaila na ang mga pangyayaring ito ay nagdudulot ng labis na pangamba at galit sa mga Pilipino. Ang mga aksyon ng China ay hindi lamang naglalagay sa panganib sa ating mga mangingisda at Coast Guard kundi pati na rin sa ating pambansang soberanya. Sa bawat insidente, nagiging mas maliwanag na ang layunin ng China ay ang palakasin ang kanilang kontrol sa mga pinag-aagawang teritoryo. Sa kabila ng mga internasyonal na batas at kasunduan, ang ganitong sitwasyon ay nagiging sanhi ng mas malawak na debate sa Pilipinas tungkol sa ating mga estratehiya sa seguridad at kung paano natin dapat harapin ang agresibong kilos ng China sa hinaharap. Talagang nakakagalit ang sitwasyong ito, lalo na't sa kabila ng patuloy na pang-aabuso at harassment na ginagawa ng China, tila hindi kayang gumanti ng Pilipinas. Isang halimbawa nito ay ang pahayag ni A F P Chief Brawner na nagdesisyon na hindi tatanggapin ang alok ng Amerika na mag-escort sa ating mga barko. Ang desisyong ito ay nagdulot ng galit sa mga netizens na halos magpanukala na magbitiw na lamang si Brawner dahil sa tila takot nito sa China. Sa kanilang mga mata, may katwiran ang kanilang mga sinasabi dahil sa mismong sakop natin ay binubuli tayo ng China at sa kabila ng lahat wala tayong magawa. Nakakabahala rin na sa kabila ng mga insidente ng banggaan at pag-atake, wala tayong naririnig mula sa ating mga opisyal kung paano tayo makakaganti o kahit paano man lang makakalaban sa China. Parang ang mensahe ay malinaw na kahit anong gawin ng China, hindi tayo lalaban. Alam ng China na kahit anong pangaharas ang kanilang gawin, hindi lalaban ang Pilipinas, kahit pa may mga mamatay na sundalong Pilipino. Ang mga sundalo natin, kahit gustuhin man nilang gumanti, ay tila walang kakayahan dahil sa kakulangan ng suporta mula sa mga pinuno ng ating armed forces. Hanggang ngayon, naniniwala pa rin sila sa diplomatikong pag-uusap.
Kahit na alam nilang hindi ito gagawin ng China. Ang masakit pa rito, maraming barko na ang nasira. At sa kabila nito, puro palusot at dahilan na lamang ang naririnig mula sa ating sandatahang lakas. Sa bawat press conference, puro mabubulaklak na salita ang kanilang sinasabi upang pampalubag loob ang mga tao. Nakakabahala na ang pera ng taong bayan ang ginagamit sa pagpapagawa at pagbili ng ating mga barko. Ngunit ang mga ito ay sinisira lamang ng mga aksyon ng China habang tayo ay walang laban. Sa ganitong sitwasyon, tila ang mga tao ay nagiging mas mapanuri at nagiging mas kritikal sa mga desisyon ng ating mga lider. Ang mga pangyayari ay nag-uudyok sa mga tao na magtanong, hanggang kailan tayo magiging biktima ng ganitong mga pangyayari? Ano ang mga hakbang na dapat nating gawin upang ipagtanggol ang ating soberanya? Ang mga tanong na ito ay hindi lamang naglalayong alamin ang katotohanan, kundi naglalayong ipakita ang pangangailangan para sa mas matatag at mas matibay na tugon mula sa ating pamahalaan. At ang bago ngang biktima ngayon ng China ay ang pinakamalaking barko natin na B R P Teresa Magbanua. Ayon sa mga eksperto, ang China ay nagpapakita ng agresibong pag-uugali sa West Philippine Sea na may malinaw na intensyon na paalisin ang Philippine Coast Guard P C G ship na B R P Teresa Magbanua mula sa Escoda Shoal. Ang China ay nag-deploy ng maraming mga barko, kabilang ang mga tugboat, sa paligid ng B R P Teresa Magbanua na nagpapahiwatig ng posibilidad na tangkaing hilahin ang barko ng Pilipinas mula sa lugar. Sa ang China ay nag-deploy ng maraming mga barko, kabilang ang mga tugboat, sa paligid ng B R P Teresa Magbanua na nagpapahiwatig ng posibilidad na tangkaing hilahin ang barko ng Pilipinas mula sa lugar. Ang mga eksperto ay naniniwala na ang China ay patuloy na magiging agresibo sa kanilang pagtatangka na kontrolin ang South China Sea. Naniniwala sila na ang China ay magpapatuloy sa kanilang mga pag-atake hanggang sa umatras ang Pilipinas mula sa kanilang mga karagatan. Ang Escoda Shoal, na matatagpuan sa loob ng dalawang daang nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas, ay naging sentro ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang mga barko ng China Coast Guard, C C G, ay paulit-ulit na nagtangkang hadlangan at harangin ang Philippine Coast Guard P C G ship na B R P Teresa Magbanua na nagsasagawa ng mga legal na operasyon sa lugar.
Sa kabila ng mga pagkilos ng C C G, ang P C G ay nananatiling matatag sa kanilang presensya sa Escoda Shoal. Sinabi ng isang opisyal ng P C G na walang dahilan upang bawiin ang kanilang mga barko mula sa lugar sa kabila ng panliligalig at pananakot ng C C G. Samantala, tiniyak ng National Maritime Council na hindi pa rin kinakailangan ang tulong militar ng Pilipinas laban sa mga pag-atake ng China sa kanilang mga civilian vessel. Ang P C G ang pangunahing responsable sa pagtugon sa mga insidente at ang Philippine Navy ay hindi pa kasangkot sa mga pagkilos na ito. Sa pangkalahatan, ang insidente ng pag-atake sa B R P Teresa Magbanua ay hindi lamang isang simpleng banggaan ng mga barko. Ito ay isang simbolo ng mas malalim na hidwaan sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa kabila ng mga patuloy na pang-aabuso at agresibong kilos ng China, tila ang Pilipinas ay nahahadlangan sa pagkuha ng mga konkretong hakbang upang ipagtanggol ang ating soberanya. Ang mga pahayag mula sa mga opisyal tulad ni A F P Chief Brawner na tumangging tanggapin ang tulong mula sa Amerika ay nagdudulot ng pagdududa at galit sa mga mamamayan na umaasa sa mas matatag na aksyon laban sa mga paglabag ng China. Habang ang mga netizens ay nag-aalala at nagagalit sa tila kawalang kilos ng ating pamahalaan, ang mga opisyal ay patuloy na nagbibigay ng mga pahayag na puno ng mabubulaklak na salita ngunit walang konkretong aksyon. Ang mga pangako ng diplomatikong pag-uusap ay tila hindi na sapat, lalo na't ang mga aksyon ng China ay patuloy na nagiging mas agresibo. Sa huli, ang sitwasyong ito ay nag-uudyok sa atin na magtanong. Ano ang susunod na hakbang ng Pilipinas? Paano natin maipagtatanggol ang ating mga interes sa harap ng patuloy na pang-aabuso? Ang mga tanong na ito ay hindi lamang mahalaga para sa ating mga leader, kundi para sa bawat Pilipino na nagmamasid sa mga pangyayaring ito.